Bakit naghahanda ang Jerusalem para sa ikalawang pagdating ni Kristo? May mga lihim sa paghahanda ng Jerusalem para sa pagbabalik ni Jesus, isang lungsod na nasa sentro ng kasaysayan, isang lugar kung saan ang mga hula ay nabuksan sa loob ng milenya. Sa kasalukuyan, may kakaiba at kapansin-pansing nangyayari sa Jerusalem. Ang mga paghahanda ay isinasagawa, ngunit para saan? Ang sagot sa tanong na ito ay mas nakakagulat kaysa sa nahulaan ng isa. Bakit biglang handa ang Jerusalem para sa ikalawang pagdating ni Jesus? Ano ang alam nila na hindi alam ng ibang bahagi ng mundo? Anong misteryosong mensahe ang isiniwalat ng Bibliya na nagtutulak sa pagkaapurahan ng Jerusalem? At higit na nauugnay, nangangahulugan ba ito na malapit na ang pagbabalik ni Jesus? Anong nakagigimbal na tanda ang natuklasan lamang ng mga pari ng Jerusalem na nagpapahiwatig na ang pagbabalik ni Jesus ay maaaring mangyari sa ating henerasyon? Anong masasamang aktibidad ng seismic sa ilalim ng Mount of Olives ang nakakatakot sa mga geologist ngayon? Sa araw na iyon, ayon sa hula, ang kanyang mga paa ay tatayo sa bundok ng mga olibo, silangan ng Jerusalem, at ang bundok ay mahahati sa kalahati. Malinaw ang hula, ang Jerusalem ay naghahanda at kung ano ang susunod na magpapabago sa mundo magpakailanman. Ngunit handa na ba ang mundo para sa kung ano ang malapit ng mangyari o ang countdown ay lumampas sa punto ng walang pagbabalik? Sa loob ng maraming siglo, ang mga mananampalataya ay naghintay ng apat na dakilang tanda na magiging tanda ng paglapit ng ikalawang pagparito ni Kristo, at ngayon ang lahat ng mga tandang ito ay sabay-sabay na nagpapakita. Alin sa mga palatandaang ito ang pinaka nakakatakot at bakit? Sabi ng aming mga eksperto, huli na para pigilan ito. Ang isa sa mga palatandaang ito ay mas apurahan dahil ito ay maaaring hindi na maibabalik. Ang unang tanda, ang muling pagsilang ng Israel. Inihula ng Bibliya na bago bumalik si Jesus, ang Israel ay isisilang na muli bilang isang bansa. At ang nangyari pagkatapos ng muling pagsilang ay nagsisiwalat ng isang nakababahalang katotohanan, isang hula na ibinigay mahigit 2,400 taon na ang nakalilipas na itinuturing ng marami na imposible ay natupad sa ating panahon. Ang Isaiah 66:38 ay nagtatanong, sino ang nakarinig ng ganong bagay? Sino ang nakakita ng mga bagay na ito? Maaari bang ipanganak ang isang lupain sa isang araw? Maaari bang ang isang bansa ay dumating sa mundo ng sabay-sabay? At sa katunayan, noong Mayo 14, 1948, natupad ang hulang ito. Ang Israel ay muling isinilang sa isang araw. Anong celestial na pangyayari sa araw na iyon noong 1948 ang hudyat ng kamay ng Diyos sa pagbabalik ng Israel? Ito ay hindi lamang pagkakataon, ngunit isang hindi maikakaila na senyales na may mas malaking bagay na naglalaro. Isang bansang nakakalat sa loob ng halos 2,000 taon ang muling nabuhay pagkatapos ng pagkawasak ng ikalawang templo noong AD 7 Pew. Ang mga Hudyo ay nakakalat sa buong mundo, ngunit ngayon ay may humihila sa kanila pabalik. Anong di nakikitang puwersa ang nagsasama-sama sa kanila ng walang katulad na bilis? Sila ay ipinatapon mula sa kanilang lupain, dumanas ng pag-uusig sa mga dayuhang bansa, at marami ang naniniwala na ang Israel ay hindi na muling mabubuhay, ngunit ang Diyos ay may ibang mga plano. Anong banal na intervention noong digmaang pandaigdig sa Hun ang nagpilit sa mundo na ibalik ang lupain sa Israel laban sa lahat ng pagkakataon? Maaari bang ang isang katulad na krisis ay ang pinaka-trigger para sa mga kaganapan na darating? Mula nang muling ipanganak ang Israel, ang hula ay sumulong sa isang hindi mapigilang bilis. Noong 1967, muling nabihag ng Israel ang Jerusalem sa unang pagkakataon sa halos 2,000 taon. Noong 1995, idineklara ang Jerusalem bilang walang hanggang kabisera ng Israel at noong 2018, opisyal na kinikilala ng Estados Unidos ang Jerusalem bilang kabisera ng Israel. Sa kasalukuyan, ang lahat ng pangunahing pandaigdigang kapangyarihan ay nakatuon sa Israel. Ang ikalawang tanda, ang misa ay bumalik sa Jerusalem. Ang mga Hudyo ay bumalik sa Israel, ngunit bakit ngayon? Anong hindi inaasahang puwersa ang nagpapabilis sa kanyang pagbabalik sa isang kahanga-hangang bilis? Nangangako ang Deuteronomio 32:3, "Papalitan ng Panginoon mong Diyos ang iyong kapalaran at mahahabag sa iyo. Titipunin ka niya mula sa lahat ng mga bansa kung saan ka niya pinangalat." Anong mahiwagang puwersa ang nagbabalik sa bayan ng Israel na sumasalungat sa lahat ng paliwanag ng tao? Ang Ezekiel 37:1-14 ay nagsasabi ng isang pangitain kung saan ang propeta ay nakakita ng mga tuyong buto, ang mga tao ng Israel na nagsasabi, "Ang aming mga buto ay tuyo at ang aming pag-asa ay nawala, kami ay nalipol."
Ngunit sinabi ng Panginoon, "O bayang Israel, bubuksan ko ang mga libingan kung saan kayo naroroon at ilalabas ko kayo. Ibabalik ko kayo sa lupain ng Israel." Anong kamangha-manghang bulong mula sa mga libingan ang naghihikayat sa pagbabalik ng Israel? At maaaring ang parehong puwersang iyon ay nagbabala sa isang bagay na mas malaki pa sa abot-tanaw. Nakita ni Ezekiel sa pangitain ang isang bayang nakakalat, walang buhay, nakalimutan. Mga taong naniniwala na ang pag-asa ay nawala, ngunit narito ang mas nakakagulat. Ang pagtitipon ay patuloy pa rin. Ang desperadong panawagan ng Jerusalem ay humihila sa mga Hudyo pabalik kahit na laban sa kagustuhan ng ilan. Ang ikatlong tanda, ang ikatlong templo. Ang templo ng Jerusalem, ang ikatlong gusali, ay may malaking kahalagahan kapwa sa kasaysayan ng Bibliya at sa mga propesiya. Matapos ang pagkawasak ng ikalawang templo noong 72 AD at sa kawalan ng kasalukuyang templo sa Jerusalem, madalas na pinag-iisipan ng mga mahilig sa propesiya ng Bibliya kung kailan at kung ito ay muling itatayo. Marami ang naniniwala na ang templo ay kailangang ibangon muli bago itigil ang mga paghahain, gaya ng ipinropesya sa Daniel 12:1. Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa ikatlong templo at kailan ito maitatayo? Upang tunay na maunawaan ang ikatlong templo, makatutulong na malaman ang kasaysayan at kaugnayan ng unang dalawang templo sa kasaysayan ng Jerusalem. Kasaysayan ng templo, ang unang permanenteng tirahan na itinayo upang parangalan ang Diyos ng Bibliya ay nabanggit nang sabihin ng hari kay Propeta Nathan, "Tingnan mo, nakatira ako sa isang bahay na sedro, ngunit ang kaban ng Diyos ay nasa isang tolda." Musika. Sa 2 Samuel 7:2, inutusan ng Diyos ang mga Israelita na magtayo ng tabernakulo, isang portable na tolda na dadalhin sa kanilang paglalakbay sa ilang. Gayunpaman, ang pagtatayo ng isang permanenteng istruktura ay hindi bahagi ng banal na mga plano. Bagamat nais ni David na magtayo ng isang bahay para sa Diyos, tinanggihan ng Panginoon ang alok. Sa halip ay ipinangako na itatag ang trono ni David magpakailanman at ipinahiwatig na ang anak ni David ay magtatayo ng isang bahay sa kanyang pangalan. Ayon sa mga pangako sa Bibliya, itinayo ni Solomon, isa sa mga anak ni David, ang templo na kilala bilang bahay ng Panginoon sa bundok Moria sa Jerusalem. Ang templong ito ay itinalaga bilang sentrong lugar ng pagsamba sa Israel at nanatiling nakatayo sa loob ng humigit kumulang 400 taon mula sa pagtatayo nito noong panahon ng paghahari ni Solomon.
Hanggang sa winasak ito ng mga Babylonia noong 586 BC, tulad ng binanggit sa 2 Hari 25:9. Saan matatagpuan ang lokasyon ng Temple Mount? Ang Templo ni Solomon ay itinayo sa Temple Mount, isang antas na lugar na humigit kumulang 15 ektarya sa Mount Moriah sa Jerusalem. Ang lokasyong ito ay may mayamang kasaysayan bilang ang lugar kung saan sa Genesis 22 sa 2 at 4 inutusan si Abraham na ialay ang kanyang anak na si Isaac. Makalipas ang ilang taon, nakakuha si Haring David ng giikan mula sa Arauna sa lugar ding ito, pagkatapos magsakripisyo at tumanggap ng banal na tugon. Pagkatapos ay ipinahayag ni David, "Ito ang lugar ng bahay ng Panginoong Diyos at ang dambana ng handog na susunugin para sa Israel," ayon sa Pan Kronika 21, 30 at 22:1. Sinimulan ni Solomon ang pagtatayo ng templo sa Bundok Moria sa Jerusalem, kung saan nagpakita ang Panginoon kay David. Ang lugar na ito na kilala rin bilang Sion ay pinili ng Diyos bilang kanyang tirahan na nagpapahayag na doon niya ilalagay ang kanyang pangalan magpakailanman. Ang ikalawang templo. Pagkatapos ng 70 taon ng pagkabihag sa Imperyong Babylonian, ang mga Hudyo ay tumanggap ng pahintulot mula kay Haring Cyrus na bumalik sa Jerusalem at simulan ang muling pagtatayo ng kanilang templo. Tinupad nito ang isang propesiya na ginawa ng Diyos maraming taon na ang nakalilipas na naitala sa Isaias 28, kung saan binanggit ng Diyos si Ciro bilang kanyang pastol na tutuparin ang kanyang mga hangarin, na nagsasabing, "Ikaw, Jerusalem, ay muling itatayo at ang pundasyon ng templo ay ilalatag." Bagaman ang mga Hudyo ay nagsimulang gumawa ng templo halos kaagad pagkatapos nilang bumalik mula sa pagkatapon, ang pagtatayo ay nahadlangan ng pagsalansang ng mga kalapit na tao at pagpapabaya ng mga Hudyo mismo. Gayunpaman, hinimok sila ng Diyos na tapusin ang proyekto sa pamamagitan ng propetang si Haggai na nagtatanong, "Panahon na ba para sa inyo na manirahan sa mga komportableng bahay habang ang bahay na ito ay naguguho?" Haggai 1:3-4. Sa wakas, noong mga 515 BC, ang templo ay muling itinayo sa parehong lugar at madalas na tinutukoy bilang templo ni Zerubbabel, gobernador ng Huda, na binanggit sa Haggai 1:1 at tumulong sa pag-uugnay ng pagtatayo ni Ezra, tulad ng nakatala sa Ezra 3:8 at 5:2. Umiral ang templong ito noong buhay ni Jesus sa lupa at bagamat sumailalim ito sa makabuluhang pagsasaayos noong panahon ng paghahari ni Haring Herodes, nakilala ito bilang Templo ni Herodes.
Ang istruktura ay tumayo ng halos 800 taon bago nawasak ng mga Romano noong 70 AD. Ang ikatlong templo. Ang templo ay may malaking kahalagahan sa kasaysayan ng sinaunang mga Israelita. Kaya naman, marami ang nagtataka kung ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa ikatlong templo. Bagamat ang mga teksto sa Bibliya ay hindi palaging malinaw, mayroong tatlong mga indikasyon sa banal na kasulatan ng isa pang templo. Ang dalawa ay tumutukoy sa literal na pagkakaroon ng isang templo, habang ang pangatlo ay simboliko. Natural na indikasyon bilang uno, magpapatuloy ang mga sakripisyo. Ayon sa mga propesiya sa aklat ni Daniel, ang mga sakripisyo ay titigil sa mga takdang panahon. Ang ilan ay naniniwala na ang mga Hudyo ay magtatayo ng bagong templo sa Jerusalem bago bumalik si Hesukristo sa lupa. Ang pagtatayo ng ikatlong templo ng mga Hudyo sa Temple Mount ay isang bagay ng pagtatalo at isang punto ng salungatan sa pagitan ng mga Arabo at Israelis. Sa kasalukuyan, ang Dome of the Rock, isang Islamic shrine, ay matatagpuan sa site ng pangalawang templo at ang Al-Aqsa Mosque ay isa pang Islamic structure sa Temple Mount. May posibilidad na ang mga Hudyo ay magtatayo ng isa pang templo bago ang pagbabalik ni Kristo, gaya ng inaasahan ng ilang individual, o na sila ay magsisimulang mag-alay ng mga sakripisyo sa isang altar nang hindi kinakailangang magtayo ng templo, isang kaugaliang katulad ng naobserbahan bago ang pagtatayo ng ikalawang templo. Sa Ezra 3:1-6, makikita natin na nang dumating ang ikapitong buwan at ang mga anak ni Israel ay nasa mga lungsod, ang mga tao ay nagtipon sa Jerusalem bilang isang tao. Nang magkagayoy si Jesua na anak ni Josadak at ang kaniyang mga kapatid na mga saserdote at si Zorobabel na anak ni Sealtiel at ang kaniyang mga kapatid ay bumangon at itinayo ang dambana ng Diyos ng Israel upang maghandog ng mga handog na susunugin gaya ng nasusulat sa kautusan ni Moises na lalaki ng Diyos. Kaya't kanilang itinayo ang dambana sa dating base nito, sapagkat sila'y natakot dahil sa mga tao ng mga lupain at sila'y naghandog ng mga handog na susunugin sa Panginoon sa umaga at sa gabi, na ipinagdiriwang ang pista ng mga tabernakulo gaya ng nasusulat, at naghahandog ng araw-araw na mga handog na susunugin ayon sa mga palatuntunan sa bawat araw.
Pagkatapos nito nagpatuloy ang walang hanggang handog na susunugin, ang mga handog sa bagong buwan at sa lahat ng mga takdang kapistahan ng Panginoon na itinalagang gaya ng mga ito, bukod pa sa mga handog ng lahat na kusang loob na naghandog sa Panginoon. Mula sa unang araw ng ikapitong buwan, nagsimula silang mag-alay ng mga handog na susunugin sa Panginoon, bagaman hindi pa nailalagay ang pundasyon ng templo ng Panginoon. Indikasyon bilang do, ang pangitain ni Ezekiel. Si Ezekiel, na ipinanganak sa angkan ng mga saserdote, Ezekiel 1-3, ay naglingkod sa Diyos bilang isang propeta. Sa aklat ng Ezekiel, mga kabanata at part 2:48, ibinahagi niya ang isang detalyadong pangitain ng isang maringal at maluwalhating templo. Ang pananaw na ito ay naging paksa ng maraming haka-haka at iba't ibang interpretasyon sa mga nakaraang taon. Sinimulan ni Ezekiel ang kanyang ministeryo bilang propeta bago ang pagkawasak ng Jerusalem at ng templo ng mga Babylonia noong 586 BC. Bago ang pagkawasak, maraming huwad na propeta ang nagkumbinsi sa mga tao na ang Diyos ay kasama nila at walang pinsalang darating sa kanila, Ezekiel 38:16. Habang ang mga tunay na propeta tulad ni Jeremias at Ezekiel ay nagbabala na ang paghatol ng Diyos ay nalalapit na, Ezekiel 2:3-8. Sa mga kabanata 8-11, nakita ni Ezekiel sa pangitain ang kaluwalhatian ng Diyos na umalis sa templo. Si Ezekiel ay ipinatapon sa Babylonia, malamang sa ikalawang pagpapatapon ng mga Hudyo noong 597 BC. Sa panahon ng pagkatapon, pinalakas niya ang loob ng Israel na tinitiyak sa kanila na ang paghuhukom ay hindi magtatagal magpakailanman at na isasauli ng Diyos ang Israel at muling mananahan kasama nila. Sa Ezekiel chapter 37, ibinahagi niya ang pangitain ng lambak ng mga tuyong buto na naglalarawan sa muling pagkabuhay ng isang patay na Israel sa pamamagitan ng muling pagsasama-sama at muling buhay. Gumawa ng propesya si Ezekiel sa mga kabanata 38-39 na hinuhulaan ang isang labanan sa pagitan ng Israel at ng mga kaaway nito, sina Gog at Magog, at ang Israel ay nagwagi. Sa mga kabanata 41-48, inilalarawan ni Ezekiel ang isang napakagandang bagong templo na itinayo noong ika-25 taon ng pagkabihag ng Israel. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay nagbabalik sa Kabanata 43 at ang mga sakripisyo ay ipinagpatuloy sa mga Kabanata 46 sa 46. Sa wakas, sa mga Kabanata 48, 48, ang lupain ay naibalik sa mga tao ng Israel.
Sa Ezekiel 40:38-43, binanggit ang isang silid na may pasukan nito sa tabi ng mga haligi ng mga pintuang daan kung saan hinuhugasan ang handog na sinusunog. Sa portiko ng pintuang daan, may dalawang mesa sa magkabilang gilid kung saan inihahain ang mga handog na susunugin, ang mga handog para sa kasalanan, at ang mga handog para sa pagkakasala. Sa labas, kapag umaakyat sa pintuang daan patungo sa hilaga, may dalawa pang mesa at sa kabilang panig ng portiko ng pintuang daan, dalawa pang mesa na may kabuuang walong mesa kung saan inihahain ang mga hayop. Karagdagan pa, may apat na mesa ng tinabas na bato para sa handog na sinusunog. 1.5 siko ang haba, 1.5 siko ang lapad at 1 siko ang taas, kung saan nakalagay ang mga instrumentong ginagamit sa paghahandog ng mga handog na sinusunog at mga handog. Ang mga double hook, isang kamay ang lapad at haba, ay inilagay sa bahay. Lahat ng mga kagamitan ay nakasabit doon. Sa palibot ng mga mesa, ang mga handog na karne ay ilalagay, na sumasagisag sa isang nabagong puso ng mga tao at ang pagsasama ng mga Gentil sa ipinanumbalik na kaharian. Si Ezekiel sa Kabanata 36, versikulo 27 ay nagpropesya, "At bibigyan ko kayo ng bagong puso, at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu sa loob ninyo, at aking aalisin ang pusong bato sa inyong laman, at bibigyan ko kayo ng pusong laman." Ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pagbabagong espiritual kung saan maging ang mga dayuhan na naninirahan sa gitna ng mga tao at nag-aanak ng mga anak ay ituturing na mga katutubo na tumatanggap ng mana sa mga inapo ng Israel, gaya ng ibinahagi sa mga tribo ng Israel, gaya ng nakasaad sa Ezekiel 47:22. Sa pangitain ni Ezekiel tungkol sa templo, dinala siya sa Israel kung saan nakita niya ang isang bundok at isang lungsod. Habang papalapit siya, nakita niya ang isang lalaking mukhang tanso na nakatayo sa tarangkahan, na may hawak na isang lubid na lino at isang panukat. Sa hula, isiniwalat na ang lupain ay pamamahalaan ng isang prinsipe mula sa angkan ni David. Gaya ng nakasaad sa Ezekiel 44:3, inutusan ng lalaki sa pangitain si Ezekiel na bigyang pansin ang lahat ng nakikita at naririnig niya at ipaalam ang bawat detalye sa bayan ng Diyos. Ang Kabanata 4 At ang tatlong kasunod na mga kabanata ng Ezekiel ay nakatuon sa pagsukat at disenyo ng komplikadong templo. Ang pangitain ni Ezekiel sa templo ay nagbangon ng tanong kung ito ay matutupad ng literal o kung ito ay simbolo ng perpektong kinabukasan ng Diyos sa kanyang mga tao. Maaring naganap na ang katuparan nito o maaring darating pa. Kung ito ay literal at hindi pa natutupad, ito ay dapat mangyari sa hinaharap dahil hanggang ngayon ay wala pang katulad na inilarawan sa Ezekiel Kabanata 40:48 na nangyari. Ang mga sukat ng templong binanggit sa Ezekiel ay mas malaki kaysa sa engrandeng templo na umiral noong panahon ni Jesus. Inaasahan ng marami na naniniwala sa literal na katuparan na ito ay itatayo sa panahon ng milenyong kaharian, isang 1,000 taong yugto kung saan maghahari si Kristo sa lupa. Sa panahong ito, ang mga niluwalhating santo ng kasalukuyang panahon ay mamumuhay sa gitna ng mga likas na tao na kakailanganin pa ring tanggapin si Kristo upang maligtas, at marami ang pipiliin na huwag gawin ito. Ang sistema ng paghahain na inilarawan sa Ezekiel ay hindi maaring para sa kapatawaran ng mga kasalanan dahil pinatawad na sila ni Kristo minsan at magpakailanman, gaya ng nakasaad sa Hebreo 10:1-4. Sapagkat yamang ang kautusan ay anino ng mabubuting bagay na darating at hindi ang tunay na larawan ng mga bagay, hindi kailanman sa pamamagitan ng gayon ding mga hain na patuloy na iniaalay bawat taon ay makapagpapasakdal sa mga lumalapit. Ang mga sakripisyong ito ay, sa isang interpretasyon, mga alaala ng kamatayan ni Kristo o mga ritual para sa seremonyal na paglilinis ng templo, hindi bilang isang paraan ng pagpapatawad sa mga kasalanan. Sa pangitain ni Ezekiel sa templo, ang propeta ay nagkaroon ng paghahayag na ang Diyos ay muling tatahan kasama ang kanyang mga tao sa isang perpektong relasyon. Ang wikang ginamit ay naglalarawan sa isang Hudyong templo na may napakagandang sukat, regular at sakdal na mga hain kung saan ang Mesiyas ang namumuno at ang kaluwalhatian ng Diyos ay kitang-kita. Sa mga huling pangitain sa ibang mga propeta, ang Diyos ay nagpahayag ng higit patungkol sa kung paano niya ito isasagawa. Ang Mesiyas mismo ang papalit sa templo, sa mga sakripisyo at sa lupain. Ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay magiging mas kaagad na maliwanag kaysa dati.
Sa makatuwid, ang katuparan ng templo ni Ezekiel ay maaaring maunawaan bilang isang espiritual na katotohanan kung saan ang Mesyas at ang Banal na Espiritu ay nagtatag ng isang bago at walang hanggang alyansa sa mga tao na sumasagisag sa perpektong pagkakaisa sa pagitan ng Diyos at ng mga tao nang hindi nangangailangan ng pisikal na templo bilang isang tagapamagitan dahil si Kristo mismo ang magiging templong ito at ang pagkakasundo ay magaganap sa pamamagitan ng kanyang presensya at walang hanggang sakripisyo. Sa ilang lawak, sa kapanahunan ng simbahan at sa darating na panahon, ang pangitain ni Ezekiel sa templo ay nagpapahiwatig na hindi pinabayaan ng Diyos ang kanyang mga tao at na ang kanyang relasyon sa kanila ay maibabalik at itataas sa isang kaluwalhatian at pagpapalagayang loob na hindi kailanman naisip. Ang kasalukuyang mga kalagayan ay hindi dapat mag-alinlangan sa mga pangako ng Diyos. Kahulugan ng ikatlong templo para sa atin. Ayon kay Paul, ang pagtatayo ng isang espiritual na templo ay isinasagawa na at isang pisikal na templo ay naroroon sa panahon ng milenyo. Gayunpaman, ito ay hindi tiyak kung ang mga Hudyo ay magtatayo ng isa pang pisikal na templo bago ang pagbabalik ni Hesukristo. Mahalagang tandaan na ang pakikilahok sa espiritual na templo ng Diyos ang pinakamahalagang gawain na maaari nating gawin. Manalangin tayo. Banal na tagapaglikha, sa sagradong sandaling ito, lumalapit kami sa iyo ng may bukas na puso at sabik na isipan, hinahanap ang iyong karunungan at patnubay habang sinisimulan namin ang paglalakbay ng pag-unawa sa iyong salita, ang Bibliya. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kaalaman at katotohanan, at buong kababaang loob naming hinihiling ang iyong kaliwanagan upang malinawan ang aming mga isipan at kaluluwa sa aming pagsisiyasat ng mas malalim sa iyong mga banal na kasulatan. Ipagkaloob mo sa amin, O Panginoon, ang kaloob ng pag-unawa upang aming makita ang mga nakatagong katotohanan at walang hanggang mga mensahe na magkakaugnay sa mga pahina ng iyong salita. Tinutulungan tayo nitong makita ang higit pa sa mga salita sa ibabaw at maunawaan ang malalim na kahulugan sa likod ng bawat talata at sipi. Naway ang iyong espiritu ang aming gabay na umaakay sa amin sa lahat ng katotohanan at buksan ang aming mga puso upang matanggap ang iyong banal na paghahayag.
Turuan mo kami, O Diyos, na lapitan ang iyong salita ng may paggalang at pagpapakumbaba, na kinikilala na ito ay isang sagradong regalo na ibinigay sa amin para sa aming pagtuturo at pagpapatibay. Naway basahin natin ito ng may pagpipitagan, pag-aralan itong mabuti, at pagnilayan araw at gabi upang tayo ay magbago sa pamamagitan ng kapangyarihan nito at mabago ang ating isipan at espiritu. Bigyan mo kami ng biyaya na yakapin ang mga komplikado at kabalintunaan ng iyong salita, na maunawaan na ang iyong mga paraan ay mas mataas kaysa sa aming mga paraan at ang iyong mga pag-iisip ay mas mataas kaysa sa aming mga iniisip. Tulungan kaming lumaban sa mahihirap na sipi at humanap ng pang-unawa ng may katapatan at tiyaga. Batid na ang iyong katotohanan ay mananaig. Sa aming pakikipagsapalaran sa paglalakbay na ito ng pag-unawa sa iyong salita, naway ang iyong presensya ay laging malapit, umaliw sa amin sa oras ng kalituhan, nagbibigay inspirasyon sa amin sa oras ng pag-aalinlangan, at gabayan kami sa oras ng kawalan ng katiyakan. Sapagkat sa iyong salita ay nakatagpo kami ng pag-asa, kagalakan, kapayapaan at buhay na walang hanggan. Sa iyong banal na pangalan kami ay nananalangin. Amen.